Well, katulad nga ng laging sinasabi ng ating Pangulo, hindi mawawala ang ating karapatan sa ating karagatan. At kung meron pa kayong mga katanungan, mangyaring pakiantay na lamang ang pagdating ng ating presidente sapagkat siya ang sasagot sa inyo. Oh, andito na pala si Mister President. Sir, magandang umaga sa inyong lahat. I'm President Bibini. At sa araw na ito ay sasagutin ko ang inyong mga katanungan regarding sa issue ng agawan ng teritoryo sa ating karagatan. Sinong unang magtatanong?
Sir, regarding po sa issue sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea, ano pong masasabi po ninyo? At yung ginagawa pong pambobomba ng water cannon ng China Coast Guard sa ating pong mga sundalo?
Well, sa mga oras na ito, hindi pa rin naman nagtatapos ang tensyon sa pagitan ng ating bansa at ng bansa ng China. At doon sa nangyaring pambobomba nila ng water cannon sa ating mga sundalo ay hindi magandang hakbang. Kaya naman nag-usap kami ni Paring Pingpong.
Sir, sino po si Pingpong? Paring Ping?
Di nyo kilala si Pingpong? Si Paring Pingpong, di nyo kilala? Si Paring ano? Si Silin Ping. O, kasi ang tawag ko sa kanya, Paring Ping. O, Paring Pingpong. Kasi, alam mo na, magkumpare kami. O, inaanak niya yung anak ko, tapos inaanak ko siya. Nagkasundo kami na magkaroon na lamang ng maayos na usapan at hindi na kailangan pang idaan sa isang giyera. Ngayon, nagkasundo kaming dalawa ni Paring Ping na magkakaroon ng isang boxing match sa pagitan ng bansa natin at ng bansa nila.
So sir, kinakailangan po na labanan naming mga Pilipino, mga Chino sa suntukan. Eh, baka matalo ho tayo. Kasi mas marami po sila kumpara sa atin.
Napagpasya naming dalawa ni Paring Ping na sa pagitan naming dalawa na lang ang labanan. So magkakaroon ng boxing match sa pagitan ko at ni Paring Ping.